At for today's video, eto nga pala ang pinagkabalahan ng asawa ko. Ang aming garden ay ginawa na niyang park, kaya pwede nang pasyalan, charot. At update din pala sa aming sitaw at eto na siya. Nag-uumpisa ng pumulupot at kumapit sa gapangan. Tulad ba ng kabit, kapag kumapit, napakadikit, charot. Dahil hinog na nga ang makopa, este at tsal pala ay kailangan na nating harbisin. Dahil tulad ng laging sinasabi ko, baka maunahan pa tayo ng insektong malaki ang ulo, charot. At tulad ng nakikita nyo, napakaganda ng itsura ng atsal ni mama. Napakaganda sana nito itinda at ibenta. Kaso, konti lang sila. Kaya panggamit lang namin to talaga. Sa ganda at kinis ng atsal na ito, daig pa ang display sa mga palengke, charot. At magdidilig nga ng pechay si ako. At eto nga ang bumulaga sa akin, naging lantutay ang pechay. Nakakalungkot at nakakadismaya talaga kapag halaman mo ay ganito mo makikita. At yung iba, inuuod pa talaga. Kaya si Missus gumawa na naman ng panibagong D I Y na pesticide. Zonrox na color safe, pahaluan mo lang ng tubig. At eto na siya, subukan na nating esprayhan ang mga dahon ng pechay. Susubok na naman tayo ng panibago dahil bawat halaman ay iba-iba rin ang mga insekto. Kaya hinahanapan talaga namin ng paraan para sila'y mapuksa. Dahil pag sila'y napabayaan, pechay mo'y hindi mo na mapapakinabangan. Kaya tara, sila'y ating esprayhan para agad-agad ay ating masubukan. At pagkatapos nga ay ang unggoy kumuha naman ng rambutan. Eto nga pala yung mga naiwan ng mga hinarvest ko ng mga nakaraan. At ubusin na natin to dahil malamang ito na rin ang kanyang mga huling bunga. Nungkit ko na lang sila pagkuha kasi hindi pwedeng akyatan ang mga sanga. Kasi ang sanga ng rambutan madali kasi mabali. Pag pinilit kong umakyat, imbis na ang bunga ang makuha, baka ako pa ang mahulog. Pag nagkataon, baka mabawasan ang mga gwapo sa mundo. Charot! At dahil hindi nga agad ito namin nakuha, marami ang nahulog na sa lupa. At dahil nagkukulang na nga rin ang aming panggatong, ay akin na rin kinuha ang kawayan na aming tulay at patungan sa pagkukuha ng tuba. At hindi naman din ito ligtas ng gamitin dahil ito'y pabulok na. Tulad ba ng iba, pagkatapos kang pakinabangan ay tatapon ka na lang basta-basta na parang nabubulok na basura. Charot. At habang pinuputol ko nga ang kawayan ay marami namang langgam na kumukurot sa akin. At ang ibang langgam ay hindi na nakatiis at galit na galit, gumagapang na papunta sa aking singit. Ngunit nagkamali sila ng kinapitan at pinuntahan dahil ang aking singit ay amoy anghit. Charot. Kaya panigurado kapag sila'y sumiksik, mukha nila'y papangit. Buti na lang ay marami itong kawayan. Ito'y napakalaki ng tulong bilang panggatong dahil dito sa probinsya, hindi naman lahat ng tao ay may kaya. At hanggang dito lang muna mga kawiner. Maraming salamat sa panunood.